Diyos ko love, ang luya, hindi tayo nakabili.
Okay lang yan.
Aray, yun lang.
Diyan meron dyan sa ano, wala na.
Wala na, di ba? Nagtingin-tingin pa ako sa palengke kanina. Hindi ko ma... Hindi ko ba
Yun, good morning mga brods. Magluluto tayo ngayon ng nahuli nating pusit kagabi. Yan o, bagulan. Lulutuin natin ngayon. I-adobo natin. Iwa-iwain muna natin. Mga brods, lutuin na natin yung ating nahuling pusit. Saka isang pirasong pugita. Adobuhin natin para may ulam tayo ngayon. Ito lang nakuha natin eh. Sa pamana kagabi. Kaya ito, adobuhin na natin. Hiwain lang natin ng maliliit para hindi matigas. Good morning sa ating mga brods dyan. Subscribe naman mga brods sa ating munting channel. Adobuhin natin to. Pangtanghalian. Ito mga brods oh. Huli natin pusit. Nilaga natin kagabi.
Sarap din to isisig. Sisig na pugita, pusit. Brods, mamaya na lang. Ayan mga brods. Isig na natin yung ating pusit. Mahirap talaga pag walang taghawak. Ayan. Catch and cook ng pusit. Yan mga brods. Bango. Amoy pa lang, ulam na. Ayan o. Buhos na natin ang ating adobong pusit. Ayan. Tapos mekos na natin to. Toyo yung ilagay natin. Yung gata natin, oh. Hindi natin na videohan kanina habang nagkukudkod ng ano, gata.
Wow. Amoy pa lang, ulam na. Suka. Mamaya ulit mga brods. Yan mga brods. Kumukulo na ang ating adobong pusit. Basi-basin muna natin baka ilagay yung gata. Yan. Ang lasa kaya nito. Hmm, sarap. Ah, nalo mga brods. Sabaw pa lang, ulam na. Maya maya ulit. Yun mga brods. Luto na yung ano natin. Adobong pusit. Yan o. Sarap niyan. Maya maya kakain na tayo. Prepare na tayo. Yan mga brods, kakain na tayo. Luto na yung ano natin. Yan o. Adobong pusit. May prito pa tayo oh. Yung nakaraang araw, pinamanaan natin. Yan. Kainan na. Sige ba brods, hanggang dito na lang. Kain muna kami. Maraming salamat sa walang sawang suporta mga brods. Pa-subscribe naman ang ating munting channel. Dito na, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. God bless.